So what's up mga keepers, magandang hapon. May nag-comment sa ating post dito sa ating about sa ating paglagay ng methylene blue sa mga reptab. Ayan. Ang sabi dun sa comment, wag daw ako maglalagay ng plants kasi mamamatay lang. Ito nga bossing oh, naglagay ako ng plants dito sa ating mga aquarium. Ayan. Di naman bossing namamatay yung mga plants na nilagay natin. Ang sisigla nga ng plants oh, yun oh. Nandito. Yun nga, blue na blue pa. May mga methylene blue pa. Para sa akin kasi, kahit walang sakit, yan. Okay naman na lagyan ng methylene blue. Hindi ko lang kasi, depende naman kasi yan sa mga breeder yan. Depende naman yan sa inyo kung gusto nyo lagyan ng methylene blue. Kasi sa akin, nilalagyan ko. Kasi gamit kong tubig dito ay gripo. Yan oh. Sobrang lulusog naman ng plants na linagay natin dito sa ating aquarium. Yan oh. Ito nga oh, ang rami pa ng ugat. Nandito, yun oh, maugat na maugat pa. Hanggang sa tagal nila, nawawala naman yung pagkakulay ng blue. Yan oh. Dito nga wala na oh. Dito, yan. B K B M natin. Wala naman problema kung nilalagay natin ng methylene blue. Depende naman kasi yan sa inyo. Kasi dito, linagay natin yung methylene blue kasi inalis natin yung mga bakterya or yung kamalan ng swarm dito. Yan. Sana mawala na yung kamalan ng swarm na yan kasi yan lagi yung na-encounter natin dito sa ating backyard. Yan lang yung mga sakit na dumadapo dito sa ating mga balon molly kapag tagulan. Yan. Nandito yan. Naglagay na rin tayo dito ng reptab na tatlo. Magkukulture tayo dito ng mga plants. Yan o. Yung nauna kong video yan. Update ko na rin kayo dito. Doon pa sa isa. Wala pa yan yan laman. Gugunting-guntingin pa natin to sa tagi-isang piraso. Yan. Paparamihin natin kasi medyo konti na. Kapag may nag-walk-in kasi sa atin dito, yan, binibigyan natin ng previous na plants. Yan. Balik tayo dun sa tanong ni sir. Yan. Goods naman bossing yung mga plants na nilagay natin dito sa mga aquarium natin. Yan, sa mga tag seven gallon. Wala naman namamatay na plants. Wala nga na huhulog ng mga dahon or napuputo na dahon yung namamatay. Yan o, green na green nga yung mga plants natin dito.
Yan. Mga nagagawang ito dito. Ano yan nga? Tawag doon yung mga pampataba dyan sa plants natin. Yung mga tae ng isda yan. Yan yung mga gagawin nating filterizer. Filterizer ba yun? Yung pampataba sa ating plants. Para lagi masigla yung mga alaga natin na plants yan. Goods naman bossing yan nga oh. May bago na naman tayong linagay na plants din dito. Yan, naglagay na rin tayo dito ng plants yan oh. Healthy naman yung linagay natin na plants. May mga ugat na. Wala naman yung problema bossing. Depende naman kasi yan sa inyo kung maglalagay ba kayo ng methylene blue. Sabi daw kasi dun sa nag-comment, linalagay daw ang methylene blue kapag may sakit ang isda. Yan. Pwede naman bossing. Depende naman kasi yan sa inyo. Sa akin lang kasi, for based on my experience, yan. Naglalagay ako ng methylene blue kasi ang ginagamit ko kasing tubig dito sa ating mga aquarium ay gripo. Kaya yan. Kaya nga dito, yan oh, yung mga chlorine dito sa ating reptab. Pakita natin yung chlorine sa ating reptab. Grabe yung chlorine kasi dito sa amin. Yan. Yan yung mga parang sabon na nga oh. Pero wala naman yan dyan namamatay na isda. Wala pa nga yung mga laman na isda oh. Yan oh. Grabe. Sana sagot ko bossing yung tanungan mo. Happy fish keeping!